Kalimutan, ang Panginoon ay anak ng isang karpintero. Ibig sabihin, sa kinagisnan niya, siya ay karpintero. Sa buhay ng mga mangingisda, estranghero siya, wala siyang alam. Kaya nung sinabi niyang, pumalaot kayo, ihagis ang lambat. Siguro si Pedro, sa pusong Pilipino, sa utak Pilipino, aba, tarantado rin ito, nangangaral sa amin, mas husay pa ito. O kaya sa mga anak, pagka sinabing, tatay, ganitong gagawin mo, sasabihin niya, oh, marami ka pang kakainin sakong bigas bago mo ako pangaralan. Yan. Pero makikita natin gaano kalakas ang pagmamahal at ika nga kapangyarihan, divine power o spiritual power ng ating Panginoon. Isa siyang estranghero pero inihagis niya, ibinato niya ang pag-challenge. Hinamon niya sina Simon at mga alagad. Sabi, subukan ninyo. Eh, siyempre, ikaw naman, kung ikaw nga din ang isang mangingisda, susubukan mo. Nung sinubukan, doon sila nakahuli. Madalas, kahit ako, pag may bagong orden, pagkatapos sasabihin ka, nitong gagawin mo, sasabihin ko, ah, nako, mahirap na. Yan. Pero, ipinapakita sa ating pagbasa, hindi pangkaraniwan ang ika nga suhestisyon na binanggit ng Panginoon. Isang pagpapabuti ng buhay. Madalas may mga estranghero dumarating sa buhay natin at nag-aalok ng suhestisyon. Madalas din ang response natin. Kaya maraming mga bago nang hindi nagtatagal dahil pakiramdam nila hindi pinapakinggan. Pero depende rin. Pag nakuha mo yung tinatawag nating right time, wastong panahon, wastong pamamaraan, at wastong kinakausap, makita mo, magiging epektibo. Di ba? Oh, eh kung binibiro ka, tapos biglang sasabihin magbago ka, eh, sampalin mo. Ay niloloko mo lang ako. Yan. Pero pag seryoso yan, at tahimik yan, at nagmamasid yan, medyo mag-isip-isip ka din. Baka sasabihin mong, baka ang alok sa amin ay ginto. Tama, gintong aral ang ibinigay, ang ibinato ng ating Panginoon sa kanyang mga alagad. Hindi nila sukat akalain, pero right on the spot, pagkatapos ng mangaral, ipinakita niya ang katotohanan at ang lalim ng kanyang ipinangaral na sa pamagitan niya magkakaroon ng pag-usad, pag-unlad ang ating buhay espiritual. Maraming pagkakataon na binibigay sa atin ng Panginoon. Pagka sinasabi niyang pumalaot ka, hindi isang pang-api, kundi isang paghamon na kung hindi natin ginagamit yung ating ika nga sariling lakas din, yung sariling handog o gift ika nga, we will never able to discover what is gold in us. Ang bawat isa, kaya inaalagaan tayo ng Panginoon, ay isang butil ng ginto. Gininto ang yaman. Kaya nga, sa kanyang pagbabasbas, kahit nagkamali, sinasabi niya, hintayin mo ang paghukom dahil baka po pwedeng magbago. Magbago?
Di ba ang ginto, yun lang, pag nagsunog ka, parang uling lang, pero dahil sa pressure at temperature, ika nga, nagiging ginto. Pag medyo may kakaramdam ka din ng pressure, aha, isang palatandaan ang Panginoon sa iyong buhay espiritual, meron siyang binubuo, meron siyang inaalagaan, meron siyang pinatuto, pinalalaking ginintuang aral at handog sa ating puso. Magtiwala tayo sa Panginoon, katulad ng ginawa ni Simon. Medyo halatado nagduda siya eh. Pero sabi niya, well, Lord, ikaw yung Diyos. Ikaw yung anak ng Diyos. Sige, sumunod, sumunod. At hindi pinagkait ng Panginoon ang ginintuang laman ng kanyang aral. Magtiwala tayo. Hingin natin ang tulong din ng Inang Peñafrancia, Ina ng Peñafrancia, na katulad din yung mga nakatuklas sa kanya, yung dinaramdam natin, di nobody knows. Kung minsan, dahil very busy ka, kung minsan pagod ka, kung minsan meron kang problema, hindi mo na naisip, meron palang balakid sa iyong puso at yun ang pinakita niya doon sa apat na nakatuklas sa kanya, yung unang nakatuklas sa kanya, sa kanyang ima, sa kanyang image, at doon nagsimula ang lahat ng kasaysayan ng Our Lady of Peñafrancia. Oh, alam niyo yon, kabisado pa niyo yan, miski nakapikit kayo. Sabi, ah, si Bella yun. Ah, si ganito yan, dinala niya mula sa Pransya, galing ng Spain, at lumipat ng Pilipinas. Alam na alam niyo yung kasaysayan. So, ipagkatiwala ko na sa inyo. Second, dahil ito ay pangkaraniwang araw, siguro iset aside lang muna natin. I-preserve natin, ilagay lang muna natin doon sa fridge. Hindi naman para mag-freeze, kundi parang lumamig lang ng konti. At pag dumating ang panahon na halimbawa magkaroon kayo ng nobina, o yun, hukayin natin muli, paypayan natin, nang sa ganon, kuminang muli, mag-ilaw uli yung kanyang kasaganaan, yung kanyang ika nga, ginintuang ilaw para sa lahat. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Amen.